Yan, mga kaibigan, yung alligator gar natin si Gardo, yan, oh. Laki niya, no? Bali, ano sa atin siya, 3 years mahigit na. Hindi namin alam kung bakit namatay. Kaya yung mata niya, yan, oh. Okay. Tapos meron ako rito dalang ano, tawag dito, metros. Metro, yan. Natin yung metro. Gano'n siya kalaki. Yan, oh. Yan po is laki niya. Grabe. Almost 15 or 16 inches. Ayan. Almost 17 inches po siya. Ayan. Bale ito si Gardo, nabili namin to dati sa aming dating supplier. Yan. Si Gardo. Isa siyang alligator gar, spotted ata kung tawagin to eh. 3 years na mahigit sa amin. Bali dun siya. Rep tab na dyan, ayan. Yung lumang rep tab na yun, dyan siya. Tapos may nilagyan natin ng harang na ayan. Chicken wire. Problema ay namatay siya. Sayang mga kaibigan, no? Galing pa naman ako sa tindahan, nagdadali akong puntahan siya. You know? Yan mga kaibigan, na lilibing na natin siya maya maya. Si Gardo, aming alligator gar. Noong una, si Gardo nandoon sa harapan. Kaya lang dahil maraming bata bumibili sa atin, yung iba makukulit. Tinatapik-tapik yung pinaka-rep tab. Kaya naisipan namin na doon na lang sa likod ilagay para hindi na rin makita ng iba. Mahirap na rin po kasi kung may makagat na bata, mareklamo pa tayo. Kaya doon talaga namin siya nilagay sa likod na lang. Kami lang pamilya nakakita niyan. At di ko rin binablog yan. Madalang ko pakita ko talaga dahil paborito ni Mrs. yan eh. Kaya nung namatay si Gardo, niyakan pa nga ni Mrs. Kaya lang, ganun talaga, may buhay sila. Hindi namin talaga alam kung bakit namatay. Siguro may pagkukulang din kami. Diyan lang namin siya nilagay sa rep tab na yun, kaya ayaw namin lumaki ng husto. Dahil pag lumaki ng husto siya, hindi mo alam kung saan mo ilalagay talaga yan. Kaya, ayan. Lumaki naman siya, kaya lang nandito na lang siguro talaga yung buhay niya. Kaya hindi ko na pinakita, nilibing ko na mga kaibigan.